Magandang buhay! Lalayas na naman tayo mga mare! At dahil sabay-sabay nga pala kami nag-rest day, nagkayayaan naman kaming maglapang ngayon kung saan masarap kumain. Ititreat nga lang namin mga sarili namin kahit super tipidity na kami. Nakarating na nga tayo kung saan tayo lalafang mga excited na nga kami at first time lang namin kumain dito.
Sa sobrang excited, napasayaw pa nga mga mare nyo. Napaaga pa nga kami ng pagdating, eleven thirty pa pala ang bukas. Tamang hintay lang pala tayo sa Gedli mga mare. At ito na nga mga mare, pinapasok na pala kami. Bago nga pala kayo pumunta dito mga mare, magpa-reserve muna kayo. Diyos ko po mga mare, parang masarap dito, pang sosyalin. Kahit hindi tayo sosyal, sa pagkain man lang maging sosyal tayo mga mare. Ito nga pala yung mga pwede nyong kunin mga mare. Libre nga pala yan lahat. At yun, may kimchi pa nga. Diba ang sarap mga mare? Hmm, mahirap na naman tayong matunawan nito mga mare. Sa nakikita ko pala. Bloated is waving tayo niyan. May mga ganyan din pala dito mga mare. Hindi ko na nga alam kung anong mga pangalan yan mga mare. May balls balls at di ko rin alam kung ano yan. At may fries. At yun pa nga, may pa-buffalo wings. Hindi ko rin alam yan mga mare. At nandyan din pala yung mga drinks mga mare. Madami silang klase. May pa-ice cream pa nga dyan eh. Magpe-prepare na nga tayo kung ano yung mga lulutuin natin. Kunti-kunti nga lang muna kukunin natin mga mare at baka hindi natin maubos itong mga to. Hindi ko na nga alam kung ano yung pupulutin ko. Tamang usap nga muna sila mga mare kung ano ang unang lulutuhin. At yun na nga, nakapag-start na nga pala silang magluto. Nagugutom na nga ako mga mare, hindi nga pala ako kumain ng pang-umagahan. Susulitin ko kasi yung pangbayad ko dito mga mare, kailangan kong kumain ng madami. At yun na nga, pwede na tayong kumain. Unang subo pa lang yan mga mare. Samahan niyo muna kaming kumain mga mare at mainggit muna kayo dyan. Apakasarap kumain mga mare. At nasamid pa nga tayo sa katakawan natin mga mare. Or baka naman naalala tayo mga mare. Char! Lamon lang tayo ng lamon mga mare. At natapos na nga kaming kumain mga mare. Bayad time na tayo. Ubusan na naman tayo ng pera. Dadaan nga pala tayo ng Pix Mart mga mare. Mamimili lang pala tayo ng kung ano-ano dyan. Naalala ko, wala nga pala tayong pera.
Window shopping na lang pala. Hindi nyo nga natatanong mga mare, mahilig nga pala ako sa saging. Saging na green, saging na yellow, saging na brown. Oops, nilagang saging yon. Huwag kayong ano dyan mga mare, alam ko nasa isip nyo. At nagkayayaan na nga kaming mag-TikTok. TikTok is yarn. Ito nga pala yung behind the scenes mga mare. Di ba ang kukulit namin? Para lang kami mga kitikiti dyan. Hindi nga lang danceries ang talent namin mga mare, kundi singeries din. Kung saan-saan na lang tayo sumasayaw mga mare. Bahala na lang kayo mag-adjust sa amin mga mare. At ito na nga yung kinalabasan mga mare. Oops, nag-building body pa nga ako dyan mga mare. Nakakahiya. Uy, may humawak pa ng kilikili ko. At ito na nga, magseryoso na tayo mga mare. Seryoso na nga pala, pero bakit ganun pa rin ang kinalabasan niya mga mare? Nagmadali pa rin ako. Sayang naman kasi yung ibang mare niyo kung hindi makakasayaw. At dito na nga nagtatapos. Bye!